Hi guys! Welcome back to my channel. And yes, pag-usapan natin ngayon ang dapat natin gawin para mawala yung mga doubts natin na kayang-kaya talaga natin ang laban natin na to. And this is my inspirational talk po sa inyo. And medyo emo muna tayo ngayon. And chill lang, chill lang. Dapat panoorin nyo to hanggang sa dulo guys kasi madami akong sasabihin po sa inyo. Yan, chill lang guys kasi madaming nag-chat sa Facebook page ko, sa mga comments dito sa YouTube channel ko, and then sa group po natin, yung Ready to Preggy Family by Nurse Shelly. Meron din po tayong group at pwede nyong i-share yung mga nararamdaman nyo, yung mga experiences nyo po doon sa group po natin. Yes, kung nawawalan na kayo ng pag-asa, huwag na huwag kayong susuko. Gawin nyo ang mga to. And kung alam nyo ako, talagang naramdaman ko rin yan, naranasan ko rin yan during my TTC. And kung alam nyo naman yung mga cases ko, talagang wala ng pag-asa. And 33 na rin ako noon. And okay naman at nasolusyonan naman lahat yan. Lahat naman guys, merong solusyon yan. And yung mga medyo may katandaan na mga 40 plus, ganun, mabubuntis pa rin kayo guys, basta okay yung cycle natin. Nagmamature pa yung mga egg natin at maganda pa yung mga egg quality natin. Mabubuntis pa rin tayo niyan. Okay, yung mga nawala na ng fallopian tube, yung isa na lang yung fallopian tube nila, yung isa na lang yung ovary nila. Dapat talaga i-boost natin yung mga egg quality natin, mabubuntis pa rin tayo niyan. And then, yung mga problema naman natin, yung mga matres natin, makapal, manipis yung mga lining ng matres natin, nasusolusyonan din yan. Basta i-balance talaga natin yung mga hormones natin, lalong-lalo yung progesterone natin, kasi ang progesterone ang nagme-maintain ng normal thickness ng endometrial lining natin, yung lining ng matres natin. So, mayroon na lang akong video niyan na yung kung paano pataasin yung progesterone hormones natin sa mga natural remedies. Panoorin nyo yun. And sa mga PCOS, madaming mga PCOS cases na nabubuntis. So, huwag mawalan talaga ng pag-asa. Eto ang gawin nyo guys. Dapat magiging excited kayo araw-araw. Bakit hindi nyo gawin guys? Halimbawa, di ba may mga daily routine na tayo? And then meron din tayong 30 minutes routine before bed. So during night. Mag-focus lang tayo dyan sa mga routine natin guys. Kasi, Of course, samahan din natin ng prayers, hindi mawawala talaga yan. Kasi pag nakikita talaga ni Lord na talagang ginagawa mo ang lahat, ginagawa mo yung mga makakaya mo talaga, ginagawa yung best mo, of course, mabibiyayaan talaga kayo niyan. Kasi syempre, kahit naman pray tayo ng pray, wala naman tayong ginagawa na mga solusyon. Kasi mga sis, alam nyo yan, si God, dapat hindi talaga naman yung ihihil na tayo agad-agad, hindi ganon. Ililid niya tayo sa mga makakatulong sa atin, sa mga dapat natin gawin. So, it's okay guys, and you are thankful. I am thankful also na nagkakilala tayo. So, social media nga, sa YouTube natin, sa mga Facebook page natin, baka nilid talaga tayo ng Panginoon at ginaide talaga tayo ng Panginoon para nga makilala nyo ako, makilala nyo yung mga channel ko sa mga Facebook page ko, para masolusyonan yung problema. Kasi hindi naman talaga basta-basta yan. So, dapat mag-work up talaga tayo, focus tayo sa work up, and huwag may stress talaga. Magiging excited kayo na gawin yung routine nyo. Okay, halimbawa, pag morning, paggising mo, di ba? Ano yung mga morning natin na routine, yung daily routine natin? Dapat excited kang bumangon, nag-excited kang gagawa ng ginger tea mo kung irregular ka, di ba? Para ma-regulate yung cycle mo. O kaya naman kung normal ka, magki-cleanse ka lang. So, excited kang bumangon, mag-pray, and excited kang gagawa ng mga fertility water bottle mo, di ba? So, gawin natin na exciting lahat yung mga ginagawa natin, na mga routine natin, para enjoy lang. And then, yung mga hormones nga natin, pag na-stress nga tayo, so, mas madaming nabibuild up na mga stress hormones natin kapag stress tayo. So, pag jolly lang, dapat excited nga tayo lagi, pag bumangon, ganyan. And then, halimbawa, throughout the days, then of course, huwag niyong kalimutan yung mga vitamins nyo. And pag iinom kayo ng vitamins, magdasal kayo konti. Sana makatulong mga vitamins na to para magiging okay yung mga egg quality ko, yung mga ganon. And sa gabi din, pag nagme-meditate kayo, di ba, kasali yun sa 30 minutes routine natin before bed, yung meditation. Pag nagme-meditate kayo guys, andun na rin i-meditate nyo yung mga ovaries nyo para mag-release sila ng magandang egg quality, mag-release sila ng matured egg para mayroong ma-fertilize, ganyan. So, ganun, pag mag-meditate tayo guys, ipag-pray na rin natin yung mga parts ng gynae part natin, yung mga ovaries natin, yung mga lining ng mattress natin, yung mga fallopian tube natin, sana ma-unblock na yung mga yan, ganyan. And then, while we doing our castor oil hot pack din, so yun, magpe-pray and magme-meditate tayo.
Or kung hindi nyo alam yung pinapakinggan kong meditation noon, ililink ko rin dito. At maganda talaga yung na meditation kasi pang boost nga ng, alam mo yun, yung mga egg, para magiging okay yung mga egg mo, ganyan. And then, you know, your mind and soul, magre-relax talaga yan, and your hormones follow. So, dapat magiging excited talaga tayo sa mga daily routine natin. Okay, so throughout the day, gigising kayo, magiging excited kayo na magtimpla ng ginger tea nyo kung irregular kayo. Kasi dapat everyday yan para ma-regulate yung cycle nyo, magiging regular yung cycle nyo. And then, pag normal naman kayo, magki-cleanse kayo. So, magiging excited kayo na bumangon para gumawa ng fertility water bottle nyo. And then, sa maghapon, magiging excited din kayo na inumin yung fertility water bottle nyo. Excited kayong uminom ng mga vitamins nyo. And then, pagdating sa gabi, oh, magiging excited na naman kayo na gagawin yung 30 minutes routine nyo. So, pag sa period and then ovulation and during our 2 weeks wait, tandaan na dapat i-skip natin yung castor oil hot pack at fertility massage. So, ang gawin lang natin is light yoga and meditation para ma-relax pa rin yung mga mind and soul natin at susunod lahat yan ng mga hormones natin. So, yun, di ba, yung daily routine and then night routine natin, dapat excited kayo, oh, umaga na naman, excited na naman akong gagawa ng ginger tea ko, gagawa ng fertility water bottle ko para sa maghapon, ganyan. And yes, paggabi na naman, magna-night routine na naman ako before bed. Excited na akong mag-yoga, excited na akong mag-meditate, mga ganyan guys. So, huwag magpaka-stress. Alam ko talaga, naranasan ko rin yan, pero ganun nga yung mga ginawa ko. Lagi akong nagme-meditate, nagiging exciting ako sa mga fertility water bottle ko, mga hydration bottle ko, ganyan. Excited din akong uminom ng mga vitamins ko. And then excited din akong gumawa ng 30 minutes routine ko. So, ganun din, nakatulong din yun guys, yung dapat excited lang tayo, dapat excitement lang, chill-chill lang, para maiwasan din yung stress and marerelax yung mga hormones and soul natin, and then our hormones will follow. Kung alam nyo lang talaga ang napagdaanan ko rin kasi super talagang wala ng pag-asa. Kasi mismong katrabaho ko, mismong mga doctors na mga katrabaho ko na nagsasabi na humanap na ako ng egg donor kasi wala na talagang pag-asa yung quality ng egg ko. But nagulat na lang sila nung sinabi kong buntis na ako. And then, hindi lang nga lang talaga nag-successful yung una. Nawala ng heartbeat din si baby within 12 weeks na sana siya. And then after 2 months, nabuntis ulit ako. Kasi right after kong nakunan, ganun din yung routine na ginawa ko. Right after kong nakunan.
Siyempre, nagdalamhati din ako ng kahit isang buwan ata. Kasi siyempre, pag ikaw yung nawalan ng, ano, kung napanood nyo yung video ko na nung about sa miscarriage ko, diba? Talagang nag-mourn din ako, isang month yan. Pero after ng isang month, after ng first cycle ko, nag-stick to focus na naman ako. Nag-stick ako sa mga routines ko na naman. And then yun, the same process. And then, after a month, <laughs> nabuntis ako ulit. So, after 2 months lang, after kong nakunan, and then I got pregnant again. So, ganun guys, dapat maging excited tayo araw-araw and gabi-gabi. Kasi may mga routine tayong gagawin. So, yun, magiging excited tayo na gawin yung mga yun. Alam ko guys, yung mga nararamdaman nyo, and dapat ganun din yung gawin nyo para mawala yung stress nyo. Kasi alam nyo guys, yung mga pinopost ko din yan, alam ko naiinggit din kayo eh. Huwag kayong mainggit guys. Dapat magsilbi yan na inspirasyon nyo. Kasi yung mga iba, ano ba yan? Baka sinasabi nyo, ano ba yan? Dami-dami na nabubuntis. Ba, sana ako naman. Bakit ang tagal-tagal kong mabuntis? No ba yan? Wala na talaga atang pag-asa. Mga ganyan yung feelings nyo. Alam ko yan. Kasi ganyan din naman ako noon eh. Kasi yung mga katrabaho ko, nagsisibuntisan na na ano eh. Ako medyo may katandaan na wala pa. And I'm trying my best naman para mabuntis, ganun. So, alam ko talaga yung mga nararamdaman nyo. Pero yung mga pinopost ko guys, you can read it and get it and magsilbi din na inspiration nyo yan. Basahin nyo kung ano nga yung mga ginawa nila. Uy, the same case ko to. Dapat i-chat ko to kasi the same case siya. Pwede rin kayong mag-comment and then sabihin nyo, please pa-chat naman kasi the same tayo ng case at sana magawa ko rin yung mga ginawa mo at mag-successful din ako. Yung mga ganun guys. And then sa mga pictures na mga testimonies nga dito sa Facebook page natin, pwede nyo ring basahin yan at gawin yung magsilbi na inspirasyon nyo. Huwag mainggit. Dalagang inspirasyon nyo yan. Wow, nakaka-inspire naman sila. Sana ako rin and gawin ko rin as exciting yung mga routine ko para malapit na rin ako ganun. Always positive lang tayo. Always positive. And then, sa mga ibang tao sa paligid natin, alam ko talaga nakaka-stress din ang mga ibang tao sa paligid natin. Yung mga ka-work natin, yung mga batch natin nung high school, nung college tayo, di ba? Na alam natin, andun na yung mga pinagpo-post nila ng mga babies nila, ganyan, ganyan. So, wag muna tayong mainggit. Dapat focus lang tayo. Focus lang and dapat enjoy. Magiging excited tayo sa daily routine and night routine natin. Malapit na yan. Basta tuloy-tuloy lang. And then, nakikita nyo naman guys yung mga improvements nyo, di ba? Madami kayong mga comments na dito sa Facebook page and then dito sa YouTube channel ko.
Nakakatuwa guys na basahin yung mga improvement nyo. At least, di ba, merong mga improvement. So, pag tuloy-tuloy yan, malapit na talaga yan. So, huwag mawalan ng pag-asa. Kayang-kaya nyo yan. Kasi ako pa na medyo may katandaan na rin at napakadaming issue at talagang sila na yung mga doctors na mga expert na mga katrabaho ko ang nagsasabing wala ng pag-asa. But I beat infertility. So, kayang-kaya natin yan at malapit na rin tayo. Baby Dason sa lahat. And dapat, as I said nga, dapat excited tayong bumangon, excited din tayong matulog, gawin yung mga daily routine at gawin yung mga nightly routine natin. Okay? Gawin lahat yan kasi nakikita mo naman talaga tayo ni Lord na ginagawa natin yung best natin. And then guys, at least pagdating sa huli, nagawa mo yung best mo. Hindi kung halimbawa, tumanda ka na na wala talagang anak, diba? Tapos dun ka na nagsisisi na sana ginawa ko lahat yung makakaya ko noon. Sana meron din akong anak, ganun, diba? Pero kung wala talagang successful naman, at ginawa mo na lahat-lahat, at least wala kang pagsisihan. Hindi mo sinisisi ang sarili mo pagdating sa huli. At least ginawa mo lahat, diba? Pero wala talagang effect, mga ganyan. Pero alam ko naman talaga, sure talaga yan, na meron kayong improvement at mabubuntis talaga kayo. Lahat naman ng bagay, lahat ng mga problema, meron talagang solusyon yan. Walang mga problema na hindi nasusolusyonan. Tandaan nyo yan, guys. So, yun, at least, ginawa talaga natin yung makakaya natin. So, hindi tayo magsisisi sa huli na, ay, sayang kung ginawa ko sana lahat ng maaga, edi meron na ako ngayon, mga ganyan-ganyan. Sana hindi darating yung panahon na ganun yung sasabihin nyo sa sarili nyo. So, dapat, as of now, gawin nyo na talaga. At least, may mga improvements nga talaga yan. Later on, mag-improve at mag-i-improve yan. Boom talaga, meron at meron din yan. Baby Dason, Baby Dason, malapit na kayo. You can follow and chat me in my Facebook page. We will support each other. So, and then meron na rin po tayong groups na we can support each other. I-share natin yung mga experiences natin, yung mga problems natin. At least yung mga sisters natin na may mga karanasan, pwede rin nilang tayong i-comment para matulungan tayo. And then yung group po natin, ito nga siya, Ready to Preggy by Nurse Shelly. And then kung hindi pa kayo nakaka-subscribe dito sa channel ko, please subscribe, click the bell button, and click all para ma-update kayo every time na meron akong bagong uploads. Baby Dasun, God bless us all.